Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong N P A sa Bukidnon sumuko mga armas kasabay na isinuko. Pito sugatan matapos dumiretso ang isang S U V sa labi ng isang unibersidad sa Caloocan. Lisensya ng driver na nagpakontrol ng manibela sa kandong niyang bata sinuspinde ng L T O.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Labindalawang iba't ibang uri ng armas ang isinuko ng tatlong dating kasapi ng rebeldeng grupo sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng pamahalaan sa Malaybalay City, Bukidnon noong Agosto dose, dos mil twenty-five. Personal na tinanggap ni Police Colonel Jovet Luntak Kulaway, Provincial Director ng Bukidnon Police Provincial Office, ang mga armas sa Camp Captain Ramon M. Onahon. Ang mga tinaguriang Friend Rescued ay boluntaryong sumuko at nakibahagi sa Task Force Balik Loob Program. Dinaluhan ang turnover ng kinatawan mula sa D I L G, Philippine Army at P N P bilang suporta sa layuning magtaguyod ng kapayapaan at pagbabagong buhay sa lalawigan. Pito ang sugatan, kabilang ang anim na estudyante at isang staff ng Manila Central University o M C U nang dumiretso sa loob ng lobby ng campus ang isang sasakyan kahapon Agosto katorse. Ayon sa investigasyon, magsusundo lamang ng kanyang apo ang seventy anyos na driver nang mangyari ang aksidente. Imbis na apakan umano ang preno, aksidenteng naapakan ng driver ang accelerator kaya't tuluyang sumalpok ang S U V sa loob ng paaralan. Giit nito na hindi niya sinasadya ang nangyari at nawalan siya ng kontrol sa manibela. Agad namang isinugod sa ospital ang mga sugatang biktima na nasa ligtas ng kalagayan. Posible namang maharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries and damage to property. Suspindido ng siyam na pung araw ang driver's license ng isang driver sa isang viral video kung saan kalong nito ang isang bata na nagkokontrol ng kanyang manibela habang siya ay nagmamaneho. Sa inilabas na show cause order ng Land Transportation Office o L T O, pinagpapaliwanag nila ang driver nito sa paglabag sa Section forty-eight ng Republic Act four one four six o Reckless Driving, Section five ng Republic Act one one two two nine o Children in Rear Seats, at Section twenty-seven ng Republic Act four one three six o ang Improper Person to Operate a Motor Vehicle. Nangyari ang insidente sa parking lot ng isang mall sa Parañaque City noong Martes, August twelve at agad na dinumog ng samot-saring komento ang viral video. Kinundena din ito ni Transportation Secretary Vince Dizon at sinabing mahigpit na ipinagbabawal ang pagmamaneho ng mga bata lalo na kung walang student permit. Pinasurrender rin sa Miyerkules, August twenty ang lisensya nito sa tanggapan ng L T O sa Quezon City kasabay ng kanyang written explanation. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.